Ang Iglesia ng Antioch sa Syria. Simula nang mamatay si Esteban, nangalat ang mga mananampalataya dahil sa pag-uusig sa kanila. Ang iba ay nakarating sa Phoenicia, Cyprus at Antioch. Ipinapahayag nila ang magandang balita kahit saan sila pumunta, pero sa mga Hudyo lamang. Pero ang ibang mananampalataya na taga-Cyprus at taga-Cyrene ay pumunta sa Antioch at nagpahayag ng magandang balita tungkol sa Panginoong Jesus maging sa mga hindi Hudyo. Ang kapangyarihan ng Panginoon ay nasa kanila at marami ang sumampalataya at nagbalik loob sa Panginoon. Ang pangyayaring ito ay nabalitaan ng iglesia sa Jerusalem, kaya pinapunta nila si Bernabe sa Antioch. Pagdating niya roon, natuwa siya dahil nakita niya ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa mga tao roon. At pinayuhan niya sila na maging matapat at matatag sa kanilang pananampalataya sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe. Pinapatnubayan siya ng banal na Espiritu at matibay ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya marami sa Antioch ang sumampalataya sa Panginoon. Pagkatapos, pumunta si Bernabe sa Tarsus para hanapin si Saulo. Nang makita niya si Saulo, isinama niya ito pabalik sa Antioch. At isang taon silang nakasama ng iglesia roon at maraming tao ang kanilang tinuruan. Sa Antioch unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Nang panahong iyon, may mga propeta sa Jerusalem na pumunta sa Antioch. Ang pangalan ng isa sa kanila ay si Agabus. Tumayo siya at nagpahayag sa pamamagitan ng banal na espiritu na may darating na matinding taggutom sa buong mundo. Nangyari ito sa panahon ni Claudius na emperador ng Roma. Kaya nagpasya ang mga tagasunod ni Jesus sa Antioch na ang bawat isa sa kanila ay magpapadala ng tulong sa mga kapatid sa Judea ayon sa kanilang makakaya. Ipinadala nila ito sa pamamagitan nina Bernabe at Saulo para ibigay sa mga namumuno ng iglesia sa Jerusalem.